Yan, may nasusunog. Nasusunog yung gubat. 2 araw na yata yan. Tumatakbo siya pa dito. Sana mamatay na yan. 2 araw na yata yung sunog na yan. Sayang naman yung mga kakahuyan dyan. Pumuputok-putok na yung mga kahoy. Pagdating mo ng isla, ng pier, makikita mo yung isang gilid naman. Ayan o. Oh. Kagabi, magdamag ang putukan dyan ng ano. Pumuputok siguro yung mga kahoy. Pahibas ngayon guys, mga katribo. Halika, akyatin natin itong bangka na ito. Kasi tingnan natin yung progress ng bangka. Meron bang progreso? Wala.
Oo, na baka yung isang kasama ko na yun, nagaigib pa. Hirap ng tubig. Tila dito.
Kaya nga, hirap ang tubig ngayon, no?
Oo.
Kami nga, baka maligo kami sa Ataway mamaya. Kung may masakyan kami. <laughs>
Iwan mo rin ta. Para hindi may tatiyawan ng anak. Ah, sige. Terus. Pakasukan mo sa naman. Ay.
Lak maray manika ta na.
Hmm?
Manika ta.
Hindi ka manintani. Kung di may tatatutuan. Yan ang one. Biga.
Gumaning
Ang tani. Tani. Ang tani. Alay sa kumurani.
Ang flooring nito napakabilis naman na, Ben, no?
Oo, madali lang naman flooring.
Ito lang ang ano, di ba?
Oo.
Kasi maraming lagari, maraming sukat.
Oo.
Sentro.
Sekolah mo.
Maglakari.
Abo?
Pare mo payo. Ikaw na dati ko gawin.
Bayaw. Sa mo ka sa bilo sa tinda. Kasi kano yun.
Pag nulay, Bart, pagdawlaw tumayo.
Siapa na kawat yaw?
Sino mo pa sanaw? Tanong lawiyaw.
Oh, dara wala ko niniwan.
Eh?
Eh, balik-balik tayo ini. Magdawal doon ni kumpay na.
Buka sanaw. Kaya utong may buwan, binit.
Ito na may kuwan.
Pada itong nangarigan.
Yo.
Dawal ko ra pagkatapos pa
Yo kuno lawi kagaw na ulo.
Dawal ko ra
Ada umpisa mo pasayawas an mo pawas buldo basta ngalwa. Ako may silent. Lawi.
May sabong ba?
Lara, maloy ra.
Hindi ko na nga ra.
Yan na ngay.
Nila kabili. Yan ka
Kasuwa na ko diya, kaburugtas.
Dawal tayo eh. Pag dawal tayo.
Dawal ko babalik-balik doon di ako. Nabong mga balong.
Wala ka tatito kung kayang may, no? Bird.
Balik-balik na nga. Tatar, wala ka mga babae balik doon. Tatar, ati ko, dito mo. Yung kanin,
Bayaw. Yang alawaris ang bilog. Okay. Bayaw, na ora.
Ano mayo?
So ayan yung compartment guys. Compartment yan. Or bodega. Ayan yung para flooring. Gilid. So ayan yung progreso nila sa paggawa ng bangka na ito. Ang daming trabaho pag gagawin ito. Ayan. Ayan yung paligid pa rin. Kung saan sila nagpwesto sa paggawa ng bangka. Ayan. Ito. Ayan. Dikit-dikit na itong mga ito kasi ito na yung para sa floor. Plywood na ang itatapak niyan or i-cover dyan. So yung likod, kasi hindi pa namontahe yung makina, hindi pa matakpan. Hopefully yung ano, this week masukat na yung ano dyan, makina. Dalawa kasi makina dyan ilalagay. Kaya yun, matatakpan lang yan pag ito ay nakaano na, natatakpan na. <laughs> Matatakpan lang yan kung ulit, matatakpan lang yan kung ang makina ay mailagay na. Ayan, dyan sa likod. Dalawa makina dyan guys. Ito lang vacuum yata ito. Ito yung vacuum. Ang iba wala daw vacuum eh. Pero ito meron. So ayan, compartment. Papunta doon. Ayan po yung baol guys. Ayan, marumi siya kasi mga lagarian at everything na andyan pa. Hindi pa nalinis yan. So siguro kung di ko nagkakamali, 26, 27 o 24 yung lapad ng baol na yan. Ayan. Mahirap hanapin dito yung 30 na baol. Siguro kung sa lugar ninyo marami pa dito. Hanggang dyan lang, 20 or Hindi ako nagkamali. Pinakamababa yan, minimum 24. Tapos yung lapad maximum na makuha yata dito, 27 o 26. Yan, yan yung kalapad lang. Doon. <clears throat> 4 nga siguro. O 26. Maliit lang baol. Wala na silang makukuha malapad. Ito yung progreso nila. Kasi dalawang araw walang trabaho dahil piyesta nga dito sa barangay. Foundation Day, piyesta. So, nagkarera ang <laughs> panday or karpintero o yung maker. Unfortunately, hindi yata siya nanalo. So, better luck. So, better luck next time. Kasi unfortunately, hindi siya nanalo nung nakaraang karera. Ayan. Yung inside. Kung ini-imagine nyo gaano siya kalapad, yan lang ang lapad niya. Bale, 5.5 lang ang lapad ng ano na yan. Hindi umabot ng 6. Pero dahil sa flooring, umabot siya ng 9. 9 foot. O 9 feet. Ayan. So, yan yung progress nila, no? Sa paggawa. Umaga pa ngayon. Nasa 6 pa lang ng umaga. Habang wala pa sila, nandito na ako. So, hopefully today, maano nila to kasi sahig na flooring ng sunod nito. Yung nipa guys, mga katribo, binababad dyan sa dagat dito sa lugar nila. Para daw dagdag tibay sa nipa o sa pawid. Ayan. Ilang araw din nilang binababad sa dagat, tubig dagat. Ayan, hibas ngayon, <laughs> kaya yan yung resulta. Ayan. Sa paniniwala nila na pinapatibay ng pagbabad sa dagat ng mga pawid nila. Ayan. Ilang araw ko na nakita yan, isang linggo na yata yan dyan. So, yan ang isa sa paniniwala nila. Hindi ko alam kung anong science ng ganyan. So, pabalik na ako dun sa bahay.